Yon mga lodi. So <clears throat> natapos na natin, nabuhusan natin. So single flight tayo mga lodi. Ilawan natin, walang ilaw. Yun oh. So nabuhusan natin pati ilalim. Alright, so naporma natin. So ngayon lang natin yan maghapong ginawa. So solo flight tayo. Kasi tinabas natin to. Babaguhin natin. Alright. Dati kasi dito yung aming lababo. Tapos dito ang aming lutuan. So lilipat natin dito yung lababo. So tatabasin natin yung ano ng lababo dito mga lodi. Para yung drainage niya nandiyan sa ilalim. Ayusin natin. Alright. So <coughs> next Sunday naman natin gagawin yan. Kala ko Sunday ngayon, Saturday pala. So yung so tama-tama sa Sunday. So tanggalin natin ang forma niya at mapalitadaan yan pagkatapos nito. Alright. So pahinga na. Pahinga na tayo. Alright. So pahinga na tayo dahil hapon na. So daming kalat, no? Nagliligpit na si Missus So daming kalat. So itong daanan natin kasi doon ako sa labas. So layo ng ating ano pinagakutan, kaya pagod din tayo mga lodi. Alright. So yun, ito yung lababo eh. Oh. Yung stainless namin lababo, yan pa. So ito, dito muna kami sa lawn, ano, laundry area namin maghugas ng aming mga pinggan mga lodi. Alright. So ngayong twenty twenty-five, unti-unti natin to. Yon, alright.